Banata 256. Sinampal ulit ni Elsa si Lyra at malamig na nagtanong, "Hindi mo ba ako narinig noong sinabi kong tumahimik ka?" Sa sobrang takot ni Lyra ay agad siyang namutla at tumahimik. Kitang-kita ang pagkabigla ng iba. Inasahan na nila na magagalit si Elsa. Gayunpaman, hindi nila inaasahan na si Lyra ang tampulan ng kanyang galit. Imbes na magalit kay Sebastian, iniwan niya ang lahat ng tuliro sa kanya si Evelyn at Lyra, na nambobola sa kanya. "Elsa, anong problema?" Humakbang si Bradford para magtanong, dahil siya lang ang nangahas na gawin iyon sa sandaling iyon. Si Elsa ay hindi tumugon sa kanya. Tumingin lang siya kay Sebastian na puno ng guilt ang mga mata. "Sebastian, long time no see." Nagulat ang lahat sa sinabi ni Elsa. Parang hindi lang si Sebastian ang kilala niya, pero may relasyon din siya dito. "Oo, matagal na. Ang tagal na rin kaya hindi kita naalala," mahinahong sagot ni Sebastian. Ang biglaang pagsulpot ni Elsa ay hindi nakapukaw ng anumang matinding emosyon sa kanya. "Alam kong galit ka pa rin sa akin. Nagkamali ako noon, pero babawi ako sa iyo. Pera man o kapangyarihan, pwede mong hilingin. I'll try my best to meet all your requests," sabi ni Elsa. Nakangiting umiling si Sebastian. "Lahat ng iyan ay walang kabuluhan sa akin. You don't need to compensate me. You don't owe me anything. May tanong lang ako. Nagsisi ka na ba?" "Hindi kailanman." Walang pagdadalawang isip na bulalas ni Elsa. "Lakas at kapangyarihan ang aking panghabang buhay na layunin. Kaya kong gawin ang lahat para makamit ang mga layuning ito. Ngayong malapit nang matupad ang aking hiling, paano ako magsisisi?" "Kung ganoon, babalikan mo ba ako?" Tanong ulit ni Sebastian. Natigilan ang lahat. Naramdaman nila ang ilang kasaysayan sa pagitan ng dalawa ngunit hindi nila inaasahan na sila ay minsang mag-asawa. Natahimik sandali si Elsa, tapos imbes na sumagot, nagtanong siya, "I heard that you retired shortly after I left. What have you been up to?" "Nagsimula ako ng isang kumpanya at bumuo ng isang paksayon." "Gaano kalaki ang kumpanya?" Pinindot ni Elsa. "Anong klaseng paksayon?" With a smile, Sebastian uttered, "Secret lang yan sa ngayon. Malalaman mo mamaya." Napangisi si Jordan sa narinig. "Elsa, huwag kang makinig sa kanyang pagmamayabang. Ang punk na ito ay ikinasal sa pamilya Lynch at pinalayas kamakailan.
Ngayon, isa na lang siyang walang trabaho na laging nagyayabang at nanggugulo. Kahit sino rito ay 10 beses na mas may kakayahan kaysa sa kanya. Totoo ba ang sinabi ni Jordan? Tanong ni Elsa kay Sebastian. Depende yan sa paniniwalaan mo, sagot ni Sebastian. Mabilis na sumingit si Jordan, Elsa, hindi ka magdududa sa mga salita ng kapatid mo, di ba? Totoo lahat ng sinabi ko. Pwede kang magtanong kahit kanino dito. Tama si Mr. Hunter, pagmamadali ni Evelyn. He used to be my son-in-law. He was a tamad good for nothing who lived off others. We kicked him out kapag hindi na namin natiis. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Elsa habang nakatingin kay Sebastian. You used to be content just to exist, no goals, no drive, just perfectly happy in your little corner. Akala ko mag-i-improve ka pagkatapos kong umalis, pero hindi ka lang nag-improve, lumala ka pa talaga. How disappointing. Lahat ng usapan na ito ay para lang sabihin sa akin na hindi ako karapat dapat sa'yo ngayon, hindi ba? Tanong ni Sebastian. Kabanata 257. Oo. Sagot ni Elsa nang hindi nagpapatalo. Katulad nga ng sinabi mo. Masyadong malaki ang pagitan natin. Patuloy pa rin akong nag-improve. Lalago lang ang gap. Bagamat malapit na akong ma-promote sa God of War, babae pa rin ako. Ang lalaki ko dapat mas malakas kaysa sa akin. Malinaw, hindi mo natutugunan ang kondisyong ito. Well said, pinuri siya ni Bradford. Ang isang babae ay dapat makahanap ng isang lalaki na mas malakas kaysa sa kanyang sarili. Ang ganoong lalaki lamang ang maaaring mag-ingat at magprotekta sa kanya. Sa kabaligtaran, ang isang tao na umaasa sa iba para sa lahat ay pipigilan lamang siya. Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon. Elsa, pagsisisihan mo ang pinili mo. Napaisip si Sebastian. Panghihinayang. Mapanuksong ngiti si Elsa. Sebastian, I know you're disappointed that I rejected you. I understand that you're saying this to avoid further embarrassment. But considering our past relationship, I want to remind you that the world is cruel. The weak can only abandon. Ang mga master lang ang makakakontrol ng lahat. Tinutukoy mo ba ang iyong sarili bilang isang master? Tanong ni Sebastian. Tama na yan. Pagmamalaking deklara ni Elsa habang nakataas ang ulo. Kumpara sa inyong lahat, master ako. Sa kakayahan, grandmaster ako. Sa status, malapit na akong ma-promote sa God of War. At 25 years old pa lang ako. I have limitless mga prospect. Ngunit kung tunay na Panginoon ang pag-uusapan, isa lang ang nasa isip ko, ang kataas-taasang isa.
Ang kataas-taasang isa ay nagwawalis sa buong mundo ng walang kapantay na lakas, ginagawa siyang Panginoon sa mga Panginoon. Siya lang ang hinahangaan ko. Nang banggitin ni Elsa ang kataas-taasang isa, ang kanyang mukha ay napuno ng panatisismo. Mukhang ibibigay niya ang lahat para makasama siya. Tumango si Bradford bilang pagsang-ayon. Ang Supreme One ay parang Diyos. Ayon. Ang Supreme One ay parang Diyos. Siya ay isang tunay na lalaki. Isa ka ng Diyos ng digmaan sa murang edad. Baka mahuli mo ang mga mata ng Supremo, baka maging Supreme Lady ka pa. Kung nangyari iyon, babangon ang pamilya namin kasama ka. Iniisip ang kaluwalhatian ng kanyang pamilya na umakyat sa mataas na uri ng katayuan, si Bradford ay naging mas nasasabik habang siya ay nagsasalita. Bahagyang namula si Elsa. Itay, mag-ingat ka sa iyong mga salita. Alam ko ang aking mga limitasyon. Kahit na ako ay mahusay, hindi ako nangangahas na umasa na maging ang kataas-taasang ginang. Ginang. Parang hindi ka panipaniwala na ang isang babaeng malapit ng maging Diyos ng digmaan ay nasisiyahang maging isang may bahay. Gayunpaman, nakita ng lahat na ito ay makatwiran, kung isasaalang-alang ang kataas-taasang isa ay hindi ordinaryong tao. Hindi mabilang na mga kababaihan ang pumipila para sa isang pagkakataon na maging kanyang may bahay o kahit isang utusan. Hindi napigilan ni Sebastian na matawa. Elsa, malalaman mo na kung ano ang nawala sa iyo. Ito ang magiging pinakamalaking pagkakamali sa buhay mo. Sebastian, hindi mo ba iniisip na nakakatawa ang iyong mga salita? Ngumisi si Elsa. Medyo nagi-guilty ako, pero ngayon nakita ko na ginawa ko ang tamang desisyon sa pamamagitan ng pag-iwan sa iyo. Hindi na nag-abalang makipagtalo pa si Sebastian. Binigyan niya ito ng pagkakataong magsisi, ngunit hindi niya ito pinahalagahan. Hindi na niya problema iyon. Si Lord Wavebreaker at Lord Northam ay dumating na. Nang dumating ang anunsyo, dumating ang dalawa pang Diyos ng digmaan. Lumuhad ang lahat, pati ang ama at kapatid ni Elsa para salubungin sila. Si Yale at Fernando ay itinatag na mga Diyos ng digmaan, habang si Elsa ay hindi pa formal na naging isa. Bagamat hindi niya kailangang lumuhad sa harap nila, kailangang lumuhad ang kanyang pamilya. Nang si Esme ay kusang lumuhad, muli siyang pinigilan ni Sebastian. Tandaan mo ang sinabi ko kanina, paalala nito sa kanya. Bilang fiancé ko, hindi mo kailangang lumuhad kahit kanino, kahit ang mga Diyos sa itaas. Tumango si Esme. Sa hindi malamang dahilan, buo ang tiwala niya kay Sebastian. Nang makita si Sebastian na patuloy na nakaupo doon, nakasimangot na tanong ni Elsa, "Sebastian, anong ginagawa mo?"
Nandito na si Lord Wavebreaker at Lord Northam. Bilisan mo at lumuhod para batiin sila. Iilan lang ang mga taong luluhod ako. Walang ibang karapat-dapat sa pagluhod ko, pagmamalaki ni Sebastian. Kabanata 258. Sebastian, huwag mo masyadong isipin ang sarili mo. Nakaluhod lahat ng iba. Sa tingin mo ba espesyal ka? Tanong ni Elsa. Hindi lumuluhod ang mga lalaki ng walang dahilan. Kung gusto ng iba na lumuhod, hayaan mo na. I definitely am not doing it, sagot ni Sebastian na walang pakialam na humigop ng kanyang inumin. Walang tuntunin na dapat lumuhod ang isang tao sa harap ng isang Diyos ng digmaan. Kahit na ang kataas-taasang isa ay hindi kailanman humingi ng gayong pagpapasakop. Sebastian, bakit ba ang tigas ng ulo mo? I'm saying this for your own good. Lord Wavebreaker and Lord Northam are not like me. It doesn't matter kung hindi ka lumuhod sa akin, pero kung hindi ka luluhod sa kanila, baka magalit ka sa kanila, madali nilang kitilin ang buhay mo, seryosong payo ni Elsa. Hindi nila karapat-dapat na mapaluhod ako. Ikaw. Galit na galit si Elsa na hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Huwag mo akong sisihin sa hindi kita babala kung magagalit ang mga Gods of War. Napangisi si Elsa bago itinigil ang kanyang mga salita at lumingon upang tumingin sa pasukan. Isang grupo ng mga tao ang pumasok. Nangunguna sa kanila ang dalawang nasa katanghaliang gulang na mga lalaki, parehong nakasuot ng ginintuang baluti, na nagpapalabas ng hangin ng autoridad at kahigpitan na madaling nag-uutos ng paggalang. Sila ay sina Lord Wavebreaker at Lord Northam, na sinundan ng isang grupo ng mga nakabaluti na itim na gwardya. All hail, Gods of War! Sabay-sabay na sumigaw ang mga tao, ang kanilang mga boses ay yumanig sa bulwagan. Bumangon ka, mahinang sabi ni Yale. Salamat, Panginoon Wavebreaker. Ang mga tao pagkatapos ay tumayo at umatras sa gilid. Sa sandaling iyon, tumakbo si Gabriel patungo kay Yale. Panginoon, nandito ka na sa wakas. Dapat mo akong panindigan. Si Gabriel ay mukhang lubos na naagrabyado, tulad ng isang bata na nagrereklamo sa isang matanda pagkatapos ng pananakot. Anong nangyari? Tanong ni Yale. Na may nakakaawang ekspresyon, nagreklamo si Gabriel, Panginoon, nabugbog ako. Isa lang ang tama niya sa akin, ngunit ang pangunahing punto ay isa ako sa iyong mga tao. Alam niya ito at sinaktan pa rin ako. Hindi kita nirerespeto. Nakadagan din si Harrison. Tama si Mr. Gabriel. Sobrang hamak at mayabang ang bastos na yon. Kahit nakasama mo rito, hindi siya lumuhod para batiin ka.
Bagkus, nakaupo lang siya, umiinom. Sinaktan niya pa kaming dalawa ni Mr. Gabriel. He has walang paggalang sa alinman sa inyo, aking mga Panginoon. Sino ba ang magkakaroon ng ganyang katapangan? Ipakita mo ang mukha mo. Umungol si Yale sa isang dumadagandong at nakakatakot na boses. Lahat ay nakaramdam ng lamig ng takot, ang kanilang mga mukha ay namumutla sa takot. Malamig na idinagdag ni Fernando, ako rin, gusto kong makita kung sino ang magiging mapangahas na hindi nagpapakita ng paggalang sa amin. Siya nga. Tingnan mo. Nakaupo pa rin siya at umiinom. Ang yabang niya. Sumirit si Gabriel sa nagngangalit na mga ngipin. Lumakas ang killing intent ni Yale habang malamig niyang sinisigawan si Sebastian, ang lakas ng loob mo. Lumapit ka dito. Ang kanyang parang kulog na boses ay nagpasakit sa tenga ng lahat. Gayunpaman, kumilos si Sebastian na parang walang narinig. Panginoon ko, nakikita mo ba? Talagang hindi ka niya iginagalang, dapat mong turuan siya ng leksyon at ipahiling sa kanya na namatay na siya. Malungkot na mungkahi ni Gabriel. Galit na galit, nagmarcha si Yale patungo kay Sebastian, tumutulo ang kanyang buong katawan na may layuning pumatay. Kabanata 259. Isang God of War ang nagsilbi bilang isang lokal na pinuno. Ang pag-atake sa kanyang mga nasasakupan ay nagalit ng husto kay Yale. Ngayon, ang pagiging tahasang hindi pinapansin ay lalo pang nagpainit sa kanyang galit. Humakbang siya patungo kay Sebastian, handang gumawa ng halimbawa sa kanya. Nang makita ito, tuso ang ngisi nina Gabriel at Harrison. Napatingin ang iba sa kwarto kay Sebastian na parang patay na naglalakad. Lord Wavebreaker, please come down, sabi ni Elsa. Saglit siyang nag-alinlangan bago siya humakbang para pigilan siya. Ikaw ba si Elsa Hunter, ang malapit ng maging Lord Gustwind? Hindi siguradong tanong ni Yale. Yes, it is I. Greetings, Lord Wavebreaker, sabi ni Elsa na bahagyang yumuko. Bakit mo ako pinipigilan? Tanong ni Yale. Nang pabor at patawarin siya ngayon, para sa akin. Bahagyang kumunot ang noo ni Yale at nag-alinlangan bago sinabing, I can do you this favor, but this person hit my subordinate and disrespected me. Dapat siyang lumuhod at humingi ng tawad. Tama lang. Salamat, Lord Wavebreaker, nagmamadaling nagpasalamat sa kanya si Elsa. Agad siyang lumingon kay Sebastian. Narinig mo ang sinabi ni Lord Wavebreaker. Lumuhad ka lang at humingi ng tawad, at matatapos na ang lahat ng ito. Lumuhad at humingi ng tawad. Karapat-dapat ba siya? Sabi ni Sebastian nang hindi ibinaling ang kanyang ulo, ang kanyang mga salita ay tumutulo sa paghamak.
Ikaw ang humihingi nito. Sumabog sa galit si Yale. Lord Gustwind, tumabi ka. Ngayon, kailangan ko siyang patayin. I've done all I can. This is your own doing, kaya wag mo akong sisihin. Napabuntong hininga si Elsa na may bakas ng kawalan ng kakayahan sa kanyang mga mata bago tumabi. Medyo nagilty siya kay Sebastian at sinubukan niyang makiusap sa ngalan nito. Ngayong nililigawan ni Sebastian ang sarili niyang pagkamatay, hindi na siya makikialam. At saka, galit na galit talaga si Yale. Gustuhin man siyang pigilan ni Elsa ay lampas ito sa kanyang kakayahan. Sa isang mabilis na galaw, si Yale ay sumugod kay Sebastian, inabot ang likod ng kanyang leeg. Balak niyang buhatin si Sebastian at marahas na ihagis sa lupa, pagkatapos ay binugbog ito hanggang sa humingi ng awa bago ito patayin. Tanging ang ganoong pagkilos lamang ang makapagpapawi sa kanyang nag-aapoy na galit. Namutla sa takot si Esme na nasaksihan ito. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Gayunpaman, nanatiling kalmado at kalmado si Sebastian. Humarap pa siya kay Yale na may mapaglarong ngiti sa labi. Lumipat ang kamay ni Yale sa leeg ni Sebastian. Ngunit bago makipag-ugnayan ay bumungad sa akin ang mukha ni Sebastian, isang tanawing hindi inaasahan na agad na napaatras ang kamay nito na parang nakuryente, agad na bumuhos ang malamig na pawis sa kanyang noo. Gusto mo akong patayin, ha? Nakangiting tanong ni Sebastian. Bago pa makasagot si Yale ay sinampal siya ni Sebastian sa mukha. Umalingawngaw sa buong silid ang malutong na tunog ng sampal. Ang lahat ay natigilan, ang kanilang mga mata ay puno ng gulat at hindi makapaniwala. Ang tanawin ng kakilakilabot na Lord Wavebreaker na sinampal sa publiko ay isang bagay na hindi maisip ng sinuman kung hindi nila ito mismo nasaksihan. Lumuhod ka. Matigas na utos ni Sebastian. Sa isang mas nakakagulat na pangyayari, bumigay ang mga paa ni Yale, at napaluhod siya, nanginginig. Nakanganga ang mga bibig ng karamihan sa hindi makapaniwala. Hindi lang sinampal si Lord Wavebreaker, masunurin din siyang lumuhod sa halip na gumanti. Ito ay lampas sa pag-unawa. Sa sumunod na sandali, humakbang pasulong si Fernando, lumuhod sa harapan ni Sebastian, at malakas na nagpahayag, "Ako, si Fernando Thompson, ay bumabati sa kataas-taasang isa. All Puri the Supreme One." Ang mga gwardya na kasama ng dalawang Diyos ng digmaan ay lumuhod din at nagbigay galang. Ano? Siya ang Supremo. Paano ito posible? Ang mga tao ay lubos na natigilan, lalo na ang mga nakakakilala kay Sebastian, tulad ng mga miyembro ng pamilya Hunter, ang pamilya Lynch, Harrison, Gabriel, at Taylor.
Naiwan silang lahat na tulala at tulala. Lilian, natural, ay walang exception. Napaawang ang bibig niya sa gulat. Sa sandaling iyon, pinagsama-sama niya ang maraming bagay na naging palaisipan sa kanya. Sa wakas ay naunawaan na niya kung bakit siya tinawag ni Andrew na "Madam." Nang makita ang Seraphic Tear Pendant, naalala rin niya ang pagbisita niya sa Phoenix Corporation, kung saan tinawag siya ni Derek bilang "Madam," at iginagalang siya ng may lubos na paggalang. Siya pala talaga ang Supreme Lady noong mga panahong iyon. Parehong nagulat si Elsa. Hindi siya makagalaw dahil napuno ng kawalang paniwala ang kanyang mga mata. Palagi niyang hinahabol ang kapangyarihan at lakas habang nangangarap na maging babae ng Supremo. Handa pa siyang maging jowa nito kung kinakailangan. Gayunpaman, hinayaan niya ang panaginip na ito na dumaan sa kanyang mga daliri sa pamamagitan ng kanyang sariling mga aksyon. Nabigla rin si Jenny at napuno ng matinding panghihinayang. Hindi niya akalain na ang dati niyang kasintahan, na minamaliit niya, ay ang Supremo na noon pa man niya hinahangad na makasama. Maaari siyang umakyat sa kadakilaan, naging inggit ng lahat ng kababaihan, ngunit sinira niya ang kanyang pagkakataon gamit ang kanyang sariling mga kamay. Sa sandaling ito, gusto niyang sampalan ang sarili. Gayunpaman, huli na para i-undo ang nawala. Maliban kay Esme, lahat ng iba, kasama sina Lilian at Elsa, ay lumuhad sa lupa. Ang mga nagtanim ng sama ng loob kay Sebastian tulad nina Evelyn, Lyra, Gabriel, at Harrison ay namutla sa takot at nanginginig ng hindi mapigilan. Siya talaga ang Supreme One. Paanong nangyari to?